Magandang araw po. Ako po si kapatid na Carmela D. Lavago at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Kakaibang experience, masayang mga palaro at samot-saring mga souvenirs. Yan po ang ahatid ng CFO Live sa ating mga kapatid. Ang mga booths naman, patok na patok sa mga miyembro ng Kapisanang Pansambahayan. Kung papaanong sa pinakasimpleng detalye ay nilayon ng pamamahala na maging daan para ma-reinforce sa atin ang mga Christian values, alamin po natin sa report ni kapatid na Ara Alejandro. Kapatid na Ara?
Maraming salamat, kapatid na Carmela. Narito pa rin po tayo ngayon sa SMX Convention Center sa Pasay City at ongoing pa rin po itong ating CFO Live. Kanina naibahagi po namin sa inyo yung livelihood section, interactive section, at ngayon naman narito po tayo ngayon sa Values Village kung saan pinapakita po featuring yung media arm ng Iglesia ni Cristo, ang Christian Era Broadcasting Service International Incorporated o CEBSI. Nakapaloob dito, ito nga po nga ating INC Radio, INC News, Pasugo, INC Social Media, CEBSI Stage, EVM Art Sculptures, INC Museum, EVM Art Paintings, INC Social Media Cafe, CEBSI Films, INC TV, INC Social Media, CEBSI at yung ating CEBSI Exclusive Souvenir. At ngayon sasamahan nyo naman ako na puntahan natin yung Values Village. Tara! Dito po sa Values Village, makikita po natin yung mga malalakas na katuwang po sa CEBSI. Yan po, sila ka. Yan po. Hello po, hello po kayo. Mahiyain po yung ilan po sa mga kasama po natin. Tara, pasok po tayo. So mga kapatid, welcome po sa Values Village. Dito pa rin po sa CFO Live. Kung mapapansin niyo po sa aking likuran, yung mga pangalan po ng streets natin ay ang mga magagandang katangian na dapat taglayin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dahil ito rin naman ay utos ng ating Panginoon Diyos na laging maging mabuti. Tara, pasok po tayo sa loob. Nako, dito pa lang sa bungad ng Values Village, nandito na po yung INC News booth. At makakasama po natin yung mga lagi natin kasama sa opisina. Tingnan natin kung ano nga ba yung booth ng INC News. Ayan, si kapatid na Hazel na kasama po natin lagi sa opisina. Nag-a-assist siya sa ating mga kapatid na nakapila para sa ating booth. Alamin natin kung ano nga ba yung mga ginagawa ng kapatid ngayon dito po sa INC News booth. Tara, pasok po tayo sa loob.
Kakapanayamin po natin ang kapatid na Jufrid Tamala, ang nangangasiwa po sa atin ngayon sa INC News Booth at ang director po ng Iglesia ni Cristo News Live Program. Hello po, kapatid na Jufrid!
Dito po sa booth po natin sa INC News booth, kung saan bahagi po ito ng Values section ng isinasagawa po ngayong CFO Live. Dito po ay makikita po natin yung mga kapatid po nating nakalinya, no, na aspiring na reporters ng INC News. Dito po ay nagkakaroon po sila ng prompter challenge, ika nga. Dito nila binabasa yung mga scripts ng iba't ibang mga aktibidad na inihanda natin para sa kanila, nang sa gayon ma-experience nila, kumbaga maramdaman nila kung ano at kung paano ang pagiging reporter po ng INC News.
Ako po si Ricky Ginela, akay ng pakikipagkaisa sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na nag-level up sa kasiplahan sa paglilingkod sa Panginoong Diyos, nakatipon ng
Ano-ano po ba yung mga sample na nire-report po nila ngayon, kapatid na Jufrid? May kinalaman po ba ito sa atin? Kwento niyo po kami.
Apo, ang mga nire-report po nila ngayon ay scripts ng mga activities po natin, kagaya ng mga bautismo, evangelical mission, meron din na CFO Fun Day mismo na kung saan binabalita nila yung mga kasalukuyang nangyayari dito po sa atin pong isinasagawang CFO Live.
technical support for video streaming officers mula sa mga distrito sa Cavite, Batangas at Laguna sa Sports Arena sa Biñan City, Laguna para daluhan ang isinasagawang PSP Talk and Workshop. Nagkaroon ng mga seminar kung saan tinatalakay ang mga aspetong teknikal gaya ng cable management, PC building at audio system.
Ano po, nakita po ninyong damdamin ng mga kapatid? Meron na po ba kayong mga nakitang nagpakita talaga ng talent nila when it comes to reporting?
Meron din mga workshop booth kung saan nagkakaroon sila ng first aid experience.
Apo, marami tayong mga kapatid na nagpakita talaga ng kumbaga may talent sa pagbabalita.
Ibinahagi sa kanila ang mga kaalaman at kasanayan upang makaagapay sa mabilis na paglago ng teknolohiya upang makatulong sa aspetong teknikal ng mga pambansa sa Panginoong Diyos, pagsamba sa Panginoong Diyos.
At sana po sa mga susunod na panahon ay makasama na po natin sila sa mga pagbabalita ng mga tagumpay na ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos sa kabuuan ng Iglesia ni Cristo.
Kapatid na Jufrid, gaya nga po na narito tayo ngayon sa values at tayo po ang malakas na katuwang ng pamamahala when it comes to promoting our Christian values, yung ating sharing of faith at lalo po yung ating propagation of God's words. Bakit po natin to ginagawa?
Apo, ginagawa po natin ito sa tulong ng atin pong Panginoong Diyos. Kagaya nga ng values na hina-highlight po natin dito po sa atin pong booth na pakikipagkaisa sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo.
Honey Grace Dulay, PP Panunumpa, nagsasagawa ng tanging pagtitipon ng mga kapatid sa distrito ng Northern Samar, sinasagawa ang banal na okasyon sa mga gusaling sambahan at isa rito ang mga lokal na Catarman.
Ito pong aktibidad kasi natin ay kumbaga pakikibahagi natin sa aktibidad na inilulunsad ng atin pong namamahala. Una sa ikatitibay ng atin pong pananampalataya at sa ikasisigla ng atin pong mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Pinangangasiwaan ni kapatid na Dante Lacrang.
Kapatid na Carmela, dito po sa Values Village na lubos na pinaghandaan ng Christian Era Broadcasting Service International Incorporated o CEBSI, na ipakita po sa bawat booth ang mga kahalagahan ng mga values na dapat taglayin ng isang kaanib sa Iglesia ni Cristo na siya namang dapat po natin laging taglayin upang maging karapat dapat pa po tayo sa lalong mataas na uri ng paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. At yan po muna ang aking babahagi, kapatid na Carmela, mula po rito sa CFO Live sa SMX Convention Center sa Pasay City. Ako po si kapatid na Ara Alejandro para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Ara. Isa din sa lalong nagpasaya sa ating mga kapatid ay ang mga entertainment programs dito sa SMX Convention Center. Kung ano-anong mga performances yung kanilang kinagiliwan, alamin po natin sa report ni kapatid na Resi Remano. Kapatid na Resi.
Maraming salamat po, kapatid na Carmela. Kanina ibinahagi namin sa inyo ang interactive section kung saan naroon ang iba't ibang aktibidad para sa mga kapisanang pansambahayan. Ngayon naman ay ibabahagi namin sa inyo ang entertainment section. Masasaksihan dito ang pagtatanghal ng mga kapatid mula sa Iglesia ni Cristo Production Company ng mga Iglesia ni Cristo Original Music. Nakapaloob din dito ang esports, kaya karamihan sa mga nandito ngayon ay mga computer and mobile games enthusiasts. Mayroon ding mga palaro na talaga namang nakasanayan na ng mga kabataan, gaya ng Mini 4WD, Racing Car Race Simulation, Battle Bladers, Cube Masters, Build Rush gamit ang Lego at marami pang iba. Sa ambience pa lang dito sa entertainment, very entertaining na talaga, kapatid na Carmela, dahil mayroong mga action figure na nagdudulot ng kasiyahan sa mga kapatid. Kapatid na Carmela, sa pamamagitan ng CFO Live, nadama ng mga kapatid ang pagsuporta at pagmamalasakit ng pamamahala ng iglesia kahit sa aspetong panlibangan at interes ng mga kapatid. Dahil bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, tayo ay ginagabayan ng pamamahala ng iglesia na laging gawin ang tama anuman ang ating ginagawa. Mula po rito sa Pasay City, ako po si kapatid na Reselyn Rimano para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Resi. Bukod sa masasayang alaala, marami rin pong mga souvenirs ang maaaring maiuwi ng ating mga kapatid. Kung ano-ano po ang mga iyon, ire-report po sa atin ni kapatid na Nico Noble. Kapatid na Nico, ano na po ba ang mga nakuha ninyong souvenirs?
Maraming salamat po. Bukod sa nag-enjoy ang mga kapatid na dumalo dito sa CFO Live, may pagkakataon din po silang mag-uwi ng iba't ibang souvenirs na kanilang maiuwi sa kanilang mga tahanan pag-uwi po nila.
Ang mga souvenir po na maaari po nilang makuha ay t-shirts, sweatshirts, button pin, mugs, tumbler, maging yung mga customized na souvenir po. Ngayong day 1 po, napakaraming pumunta po dito po sa Values Village.
Yung cup po, nalalagyan po ng letters yung name. Wala pa po kasi akong cup na may name ko po talaga. So bali, ang mga kasama ko po, yung mga kakluster ko po sa lokal ng Santiago, kagaya po ni Ate Eliza. First time po namin tumupad at masaya po kami at nakabahagi po kami sa ganitong aktibidad. Gusto pa po namin makakuha ng tumbler Gusto rin po naming ma-experience yung iba't ibang games po sa labas.
Ito po ay activity card po ng CFO Live Souvenir Booth. So yung mga kapatid po, pupunta po sila sa each booth. And then makaka-receive po sila ng stamp. Pag naka-receive po sila ng 8 stamps, pasok po sila sa level 1, which is 8 to 10 stamps. Yung level 2 naman po is 11 to 15 stamps. And yung level 3 po is yung 16 stamps yung minimum.
At yan po ang latest update mula po rito sa Pasay City. Ako po si kapatid na Nico Noble para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Nico. Patuloy po namin inaanyayahan ang ating mga kapatid na daluhan at makisaya sa gagawing day 2 ng CFO Live bukas para po makita ninyo kung paano talagang pinaghandaan at pinag-isipang mabuti ito ng mga kapisanang pansambahayan para laging maiparamdam sa atin ang pagmamahal at pagmamalasakit ng pamamahala sa buong iglesia. Mula po dito sa SMX Convention Center, ako po si kapatid na Carmela D. Labago. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo.